Walang sala yung tao. Kawawa.
Sa administrative cases, based on experience doon sa mga humingi ng tulong sa akin, ini-endorse na lamang po namin sa P N P Internal Affairs Service kasi po sila yung talagang responsible para sa ganitong mga kaso. Thank
Nakita natin kanina yung paano hinuli si Respondent Quilao. Saan banda yung buy-bust dyan, Mister Team Leader?
Yung buy-bust po, doon sa Putol po, Quezon Street.
Saan? Saan?
Hindi hindi po dyan yung pinapakita po nila na C C T V alleged na kami po.
C C T V, one minute, one hour, one o'clock and thirty-one minutes in that May eleven, sinundan nyo sila. Sinundan nyo siya. Ibig sabihin, walang buy-bust.
Yan.
Kailan ka naging police?
At twenty ten po.
Yan ang laging problema ng police, yung procedure. Yung laging nagkakaroon ng misstep sa mga ginagawa nating operation.
Yeah. Gusto namin paalam sa inyo that because of these um, hearings, meron kaming uh, nakasuhan si Major uh, Porcincula, no? If I'm right, ano? Uh, siya po napatanggal natin, natin sa serbisyo. Pero sila po, umamin sila sa kanilang kasalanan.
Mapagpalang araw po sa atin lahat, mga kababayan. Malinaw umano na may paglabag sa paghuli at pagpapakulong kay Mister Louie Quilao ng San Pedro, Laguna. Ito umano ay biktima ng maling proseso at ng mga tiwaling pulis. At dapat umano ay magkaroon ito ng hustisya. At wala umanong buy-bust na nangyari kung titingnan ang C C T V ayon kay Congressman Gonzaga. Kaya nga naman pinangaralan ang mga pulis at nilecture kung paano at ano ang sinasabing buy-bust operation. Kaya dito umano sa aksyon na ginawa ng pulis ay may kaso na silang grave misconduct. At ayon kay Congressman Gonzaga ay hindi umano nagtatapos sa pagdinig sa House of Representatives ang kaugnay sa isyong ito dahil hahanapin niya umano ang mga pulis na ito na sangkot at uh, papanagutin sa kanilang ginawang pagkakamali at pagpapakulong sa isang inosenteng si Louie Quilao. Kaya nga naman ayon kay Congressman Dan Fernandez na dapat ay umamin na sila dahil wala umanong ni isa ang gustong umamin sa kanilang pagkakamali. At dapat umano ay magkaroon ng retraining ang mga pulis ayon sa ilang kongresista dahil nawawala na umano at hindi na nila nasusunod ang tamang standard operating procedure o police operating procedure. Sayang umano ang budget ng gobyerno para sa kanilang training na hindi naman ito nagagamit. At sa pangyayaring ito ay malinaw umano na hindi nila nasunod ang proseso. Ang ginawa nila kay Mister Louie Quilao ay isang paglabag sa standard operating procedure at hindi lang nila nilabag kundi nagnakaw pa sila at nagtanim umano ng ebidensya.
Tuluyan na kaya makakamit ni Mister Louie Quilao ang hustisya na kanyang hinahangad at ng kanyang pamilya sa pagkakataon nito at sa tulong ng ating mga mambabatas.
Recognize, uh, Congressman Lacson.
Uh, thank you, Mister Chair. Uh, inquiry goes on. I can see that uh, there's two, two sides. The police are on their side and the other one on the suspect uh, and their parties. No? Pero if I am the judge, parang nakikita ko na kung sino yung yung nagsasabi ng totoo because of the preponderance of evidence. No? Kasi based doon sa testimony ng mga pulis, sila-sila yung nagsasabi, pwedeng sila yung connivance eh. Pero pagdating dito sa sa suspect, C C T V and text messages. Parang mahirap uh, i-alter yun eh. Mahirap i-alter yun. Talagang, saka kung alter mo yun, nandito ka sa Congress, maraming penalty yan. No? And by law, marami rin. Saka, tingin ko hindi gagawin ng mga suspect. Sila yung argabyado eh. Bernardo na parang, I, I don't know yung correct uh, wording sa sinabi niya, pero ang intindi ko, may power ang regional director na alisin ba o take action, no? So what in my mind, kung ang isang R D nakita niya na tong C C T V, no? Ano action ang gagawin mo? May prima facie evidence to, tingin ko, no? Are you thinking na pwede bang motu proprio, I will take action to it? Parang yun ang pagkakaintindi ko. Pero narinig ko kanina, sabi ni General, I'll leave the court to do it. Dahil wala na ba siyang pakialam? Dahil magre-retire na siya, eh nang masasaktan mga <laughs> ka-uniform niya. So I think there's something wrong with that. Kasi bakit mo ili-leave yung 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 action doon na lang sa judges sa korte? Ang problema ko kasi dito, kung walang sala yung tao, kawawa. So that's a great injustice. And I'm sure, baka hindi lang to, sa, sa mga narinig ko ngayon, hindi to isolated incident dahil nangyari sa Antipolo and other, other places pa. Kaya umaksyon ni R D. Ano pa ang source? Except doon sa court. Well, kasi matagal yun eh. Kung innocent yung nakikita natin because of the preponderance of evidence, Ano pa ang pwede natin gawin?
Okay, we'll be asking the NAPOLCOM and then you want to interject uh, in relation to uh, his uh, query?
Yes, Mister Chair. Yes.
Sige, go ahead.
Yes, Mister Chair. Ah, Mister Chair, doon po sa query ni Honorable Representative Lacson. Actually, sir, sa administrative cases, based on experience doon sa mga humingi ng tulong sa akin, ini-endorse na lamang po namin sa P N P Internal Affairs Service kasi po sila yung talagang responsible para sa ganitong mga kaso. Thank you.
Okay, so we will be asking uh, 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 C B C. Uh,
Ta- Tama po yun na maliban doon sa Regional Director under Section fifty-three, meron ding responsibility yung, yung I A S na mag-conduct ng investigation. Kaya dalawa po yun na maaring nga mag-initiate. At kung sino yung una nakapag-initiate ng, ju- ng ah, jurisdiction, pababayaan na muna siyang makatapos. Pero lahat po ng desisyon ng Regional Director ng P N P o nung o kaya ng Regional ah, ah, I A S, eh maaari pong i-appeal yan sa NAPOLCOM. Titiyakin naman namin din na naging pa- pat- patas din yung pag, ah, pag-iimbestiga ng alinman sa dalawa.
okay, thank you so much. Uh, okay na po.
Isang question lang, no? So, if under investigation tong mga to, ah, will there be any power ang NAPOLCOM or yung R D for ah, kung meron ng investigation, under preventive sus- suspension sila or what?
Gaya po na nangyari doon sa Mayo case, kung lumipas na ang may katagalang anong panahon at pagkakataon, subalit hindi pa natutugunan yung pangyayari, pwede po mag-assume ng jurisdiction ng NAPOLCOM.
Noon lang nalaman na huli na, saka isinama sa new listing? Ganun ba? Paano natin na-check? Kung, <laughs> kung sinama nga, bago lang.
Ah, sir, kung yung pangalan is newly identified ng ating counterpart o ng barangay, ah, kailangan po dumaan pa rin yon sa intelligence workshop at ma-acknowledge dun sa national office. Then ibababa po uli ng national office yon sa amin para ibaba hanggang sa ah, L G U and the P N P. Ang goal po natin doon is mabigyan ng proper intervention kung ano man po yung classification ng drug personalities.
Okay, one more question, last na lang. Paano yung validation niya ng information na yan? Kasi sa barangay level yan, maaring kaaway ko itong nagbibigay ng information, kagalit ko, o namarites lang ako. Paano natin malaman kung tama nga yung information na yan o hindi?
Uh, all the names na binigay po ng barangay plus yung pong mga information received by the P N P and the P D E A and other law enforcement units is subject for uh, validation. Then, after na- ma-validate po lahat ng law enforcement agencies, nagkakaroon po ng intelligence workshop.
Wait, wait, wait. Yung validation nga, eh, kasi pulis na naman ulit yung nag-validate eh, no?
Paano nakukuha yung information ng barangay? Sinong nagbibigay? And paano doon sa level pa lang ng barangay is uh, there's truthfulness to the data na binigay. Paano yung mga ano?
Ah, yung pong barangay kasi ang nakakaalam ng mga nasasakupan niya. Sino ang may ah, personalidad na maaaring gumagamit o nagtutulak. Then binavalidate po natin yon para maiwasan naman yung kaaway lang or ano.
Okay, naintindihan ko. Sige, yung timeline na lang. Paano yung pagbigay na ganyan? Tapos, gaano katagal bago i-validate?
Ah, once once nakapag-submit po sila, again, ah, through C A D A C, M A D A C, ah, binavalidate din po ng other law enforcement agencies. So, ah, hinihingi po namin assistance ng P N P or other law enforcement bukod po yung validation namin.
Hindi mo nasagot yung tanong ko eh. Yung timeline. Gaano katagal? Pag-submit, gaano katagal bago ma-validate? Kasi tinitingnan natin yung time eh. Kasi yung wording niya kasi niya, new. <laughs> Ganyan, kaya tinatanong ko na ngayon yung time. New listing. Kaya tinatanong ko yung time.
Ah, regarding sa timeline po, mahirap po i-ano yung timeline kung gaano kabilis o katagal matapos yung validation.
Okay.
Pero usually nagbibigay kami ng ah, target date for submission nung validation report.
So yung experience nyo na lang, yung usual. <laughs> Magbigay ng timeline. Yung usual. Gaano katagal yon? Weeks ba yan?
Ah, sa amin po, ah, usually binibigyan po namin mga two weeks to one month yung aming ah, provincial offices to validate nung a certain drug personalities.
Days, months? What? Provincial offices. Pero yung doon sa connection sa police, gaano katagal?
Ah, nagre-request po kami kasi hindi naman namin ano eh, nagbibigay lang din po kami ng time kung pwede sila mag-submit not later than this date. Yun po.
So yung experience nyo nga, yung pro- police sa inyo, gaano yung experience?
Halos ah, same same timeline din po yung binibigay namin. Pero again, hindi po namin control kung makapag-submit sila nung binigay naming due date.
Two weeks, two weeks to one month.
To one month po.
So hindi pa nangyaring mas earlier. So ex- sa experience nyo.
Ah, kalimitan ho, yun yung inaano namin. Kung makapag-submit sila earlier, mas maganda po.
So hindi pa nangyayari kung, di ba? Sabi mo.
Hindi, may, may mga operating units po ng P N P na within one week nakakapag-submit naman po.
Okay, so so yun yung pinaka-earlier, one week. Okay, thank you.
Okay, Congressman.
Mister That's all.
Okay, thank you so, uh, so much.
Thank you.
This will be the last ano no uh, uh, query, no? Kasi uh, ano na po tayo, alauna na. Uh, isang oras na lang natin yung susunod na issue. So, uh, Congressman uh, Gonzaga, you are recognized.
Thank you, Mister Chair. I would like to simpli- simplify things. Uh, nakita natin kanina yung paano hinuli si Respondent Quilao. And then, may testimonya, may salaysay si Quilao, may, tes- may salaysay din si police officers. I would like to ask questions on the arresting officers. Sino ba pwedeng magsagot sa inyo? Si Carandang, si Lorenzana, or sino yung pwedeng magboluntaryo ng sagot sa inyo? Sino team leader? Carandang.
Herelia po yung team leader.
Nandun ka nung incident na yon on March, uh, May eighteen.
Ako po yung tam- tumayong team leader po sa operation na yan, buy-bust operation.
Okay. Sabi mo, buy-bust operation. Will you please give us definition in your own understanding? Anong naintindihan mo sa buy-bust operation? What is the standard operating procedure of conducting a buy-bust operation?
Ah, kailangan po dyan, sir, eh, na nabilhan yung suspect ng pusher buyer.
Before sa bilihan, before sa bilihan, anong standard operating procedure ninyo? Didiretso lang ba kayo punta doon o kailangan nyo ng collaboration with the P D E A?
Magko-coordinate po muna sa P D E A, sir.
Okay, kompleto kayo ng coordination with the P D E A.
Yes, sir.
Kompleto ka ng pangalan from the P D E A.
Yes, sir.
Okay, o, tapos tayo dyan. Sabi mo, kompleto yan. Therefore, punta na tayo sa crime of incident. Nung doon kayo sa insidente, anong ginawa nyo doon?
Pagdating po namin doon sa area po ng buy-bust, kasi isang team na po kami. Tapos nung malapit na po kami, nauna, nauna na po to sila Patrolman Tamaray doon sa area.
May contact ba kayo kay Quilao?
Sa informante po, eh,
May contact ka ba kay Quilao?
wala po.
Sino impor- informante mo?
Hindi po ako, hindi po sa akin ang informante po, kay Patrolman Tamaray po.
Okay.
Kasi siya ang gumanap na pusher buyer po dyan, sir.
Yun ang sinabi ninyo. You will always tell us na yung buy-bust, legitimate yan. Pero tingnan nyo, yung, yung the thing speaks for itself. Si C C T V. Tingnan nyo C C T V. Walang buy-bust. Oh, nagsimula tayo one thirty-one in the afternoon on May eighteen. Lumabas si Quilao, sinundan ng pulis. Punta ng isang mak- makitid na daan na wala sa C C T V dahil ay magbigay ng C C T V si seven eleven. Nung bumalik kayo sa makitid na daan, kasama nyo na si Quilao, panag- pinagitnaan na ng dalawang pulis sa isang motorsiklo. Saan banda yung buy-bust dyan, Mister Team Leader?
Yung buy-bust po, doon sa Putol po, Quezon Street.
Saan?
Saan?
Hindi, hindi po dyan yung pinapakita po nila na C C T V alleged na kami po. Eh, hindi po dyan yung buy-bust na nangyari.
Saan nga yung buy-bust nangyari?
Sa Putol, Quezon Street, Barangay Cuyab.
Doon sa may seven eleven.
Hindi po.
Hindi dyan. Mister Tony Quilao, saan niyang putol na sinasabi niya?
Ah, Your Honor, yun po ay sa boundary ng Cuyab at saka San Antonio. May add lang po ako, Your Honor.
Yun bang may seven eleven?
Ah, Barangay San Antonio po.
Yun bang may C C T V na hindi nakuha?
Y- Yes, ah, hindi namin nakuha, Your Honor.
Kung may bibigay yun ng seven eleven,
Ma malinaw po na makikita natin.
makikita natin. Okay. Tingnan nyo. Thank you, Mister Quilao.
Can I add sa
Sandali lang. Mister Team Leader, sinundan nyo si Quilao, si, si Louie Quilao from the establishment. Lumabas siya nagmotor. Is it not a buy-bust or is it not a hot pursuit principle? Sige daw.
Hindi ko po masasabi po, Your Honor, na kami.
Hindi mo masasabi. Kasi sinundan nyo siya. Nung lumabas siya sa bahay o sa establishmento, nung napakita sa C C T V, one minute, one hour, one o'clock and thirty-one minutes in that May eleven, sinundan nyo sila. Sinundan nyo siya. Ibig sabihin, walang buy-bust based on the C C T V nakikita. Ngayon, pinapalabas nyo may buy-bust. Alam mo, lalabas din ng katotohanan dyan. It is your argument, it is your stand, buy-bust. Ang sabi naman nila, walang buy-bust. Eh ngayon, nakikita natin sa C C T V walang buy-bust. I will tell you, walang buy-bust. Ngayon, tingnan natin ha, tingnan natin. In kaso ni Quilao, I am pretty sure madidismiss dyan. Ngayon, balik tayo sa inyo. Ano ngayon yung posisyon nyo dyan kung kayo ang may kaso? One, grave misconduct, abuse of authority. Now, based sa inyong batas ng P N P, ito bang grave misconduct, pwede ba kayong ma-dismiss dyan o ma-discharge, Mister Team Leader?
Yes po.
Ngayon, pupunta ako sa Regional Director ng anong region itong San, Lag- ah, San Pedro? Lag- four A. Sir Regional Director, pagkakaalam ko, you have authority and discretion. After due process, may discretion kan authority to discharge and dismiss erring police officers.
Meron po.
Ah, meron. Anong tingin mo sa kanila? Nabigyan na ba sila ng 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 day in court or in the I A S o wala pa?
As of today, sir, sir as of, as of today, kagaya ng sinabi ko, ngayon ko lang nalaman po. Ngayon lang ah, lumabas tong issue sa akin, ngayon ko lang nalaman.
Ngayon mo lang nalaman.
Yes po.
Na, I will give you the definition of what is arbitra, uh, what is buy-bust. Yung buy-bust, dalawang klase yan. Mister Team Officer, makinig ka.
Yes po.
Dalawa lang yan. Alam mo ba hindi? Alam mo hindi? May, may narinig ka ba about buy-bust? Wala pa. Kung ano ang definisyon ng korte niyan, Korte Suprema. Hindi mo alam yan. Ang buy-bust, pwede yan by way of entrapment or instigation. Instigation, example niyan, inutusan niyo si Quilao, Mister Quilao, may mark money, bili ka ng drug doon, illegal drug. Pagbili ni Quilao, doon sa, sa nagbebenta ng droga, pag-report niya sa'yo, bibigay niya yung drug paraphernalia or illegal drugs, huhulihin niyo si Quilao. And that is instigation. Ibig sabihin, illegal yan. Si entrapment, pupunta ka doon kay P D E A, kukuha ka ng information kay P D E A, kukuha ka ng listahan. And then, hahanap ka ng confidential informant, sabihan mo, bibili tayo ng droga. Yun naman ng, ng, ng bebenta ng droga, walang alam na yung poseur buyer is a police officer. Walang alam yan. Kaya nung pupunta si police officer, poseur buyer sa, dro-, sa drugista, sa seller, bebenta siya, kuha siya ng pera, mark money, sisignal ka ngayon sa team mo, huhulihin na natin. That is the way of entrapment. Walang pwedeng buy-bust outside dyan. Dalawa lang yan, illegal or legal. So kung dalawang buy-bust, dalawang klase sa buy-bust, isa lang ang legitimate dyan, si entrapment. Wala nang ibang buy-bust na maging legal, si entrapment lang. Ito sa inyo, hindi na nga buy-bust, ayaw nyo pang aminin na hinahabol nyo siya. It is as if in you are in hot pursuit situation. So saan ang panalo ninyo? What is happening to you now? Ngayon, pag may kaso kayo, you will be discharged based on grave misconduct. Kami naman dito, lalo na ako, I will be watching your case. Sigurado ako, there will be cases filed against you before the I A S and before the regular courts. Hindi na ako sa regular courts, dito na lang ako sa I A S. After six months, babalikan ko si San Pedro, babalikan ko si Region four A, titingnan ko if you are dismissed from service. Kung hindi, hahanapin namin kayo sa regular courts na. Alam mo, we are here not to persecute you. Wala naman kaming away sa inyo. We are here not to persecute nor to prosecute you. We are here in aid of legislation para mapaganda pa namin yung policy ninyo or standard operating procedure ninyo dahil alam namin dyan kayo nagkakamali.
Oh. So, Mister Uh, R D, R D Sir Garces, please give me, give this committee reports on your specific, specific actions against, against this, I should say, erring police officers.
Okay, uh, Congressman, wrap up, please.
Yes, sir.
Thank you.
Okay, thank you so much. Before I uh, recognize uh, Congressman uh, Yamsuan for the last, ano, last na to talaga. At uh, we will go to uh, Passi, ano. Um, uh, thank you for that uh, ano, uh, line of questioning. Uh, so we will be asking uh, Congressman uh, Raymond uh, Yamsuan, Yamsuan from uh, Bicol, uh, Vico Saro Party List uh, for your uh, uh, queries.
Thank you very much, Mister Chair. Uh, kay Sergeant Tirilla, ikaw yung team leader, di ba?
Yes po.
Kailan ka naging police?
Pardon?
Kailan ka naging police?
At twenty ten po.
Kailan ka huling nag-training ulit regarding sa police procedures? After mo naging police ka? Inaalala mo?
Wala po.
Mister Chair, kaya ako tinanong yon kasi ganun lang kasimple yun eh, di ba? Ah, meron tayong budget sa Philippine National Police, two point five billion para sa Police Education Program, na dapat nagkakaroon tayo ng retraining sa ating mga, mga tauhan sa Philippine National Police. Kaya ako tinanong yung ganon kasi pansin nyo, twenty ten siya huling naging police. Ah, twenty ten siya naging police, tapos up to now, twenty twenty-three, wala pa rin siyang retraining sa ating mga police procedure. Considering na two point five billion yung ating budget sa ating, ah, police education program, siguro bukas itatanong ko sa budget deliberations ng D I L G, in which kasama naman doon ang Philippine National Police as, it, as its attached agency. Tatanungin natin, Mister Chair, kasi laking bagay nun, di ba? Naka-, nakita natin kasi tama yung sinabi ni Congressman, ano eh, di ba, na and, yan ang laging problema ng police, yung procedure. Yung laging nagkakaroon ng misstep sa mga ginagawa nating operation.
Yeah.
And I think it's high time for the Philippine National Police also is to look dun sa police education program nyo, na dun sa regions, kailangan natin pa-, palakasin yung knowledge ng ating mga P N P personnel. Kailangan nating alalayan, huwag natin silang alalayan pa nagkamali na. Alalayan pa lang natin sila, naturuan natin sila kung ano yung tamang police procedure para pag gumagawa sila ng, ah, mga buy-bust operation, walang kinabukasan ng sisira. Kasi hindi lang yung kinabukasan ng mga respondents ang nasisira, pati kayo din eh. Bilang mga police personnel, bilang mga kasama natin sa gobyerno, pag kayo nagkamali, apektado pamilya nyo. Pag kayo na-dismiss sa service nyo dahil sa ginawa nyo pagkakamali, sino maapektuhan? Mga anak nyo, mga kamag-anak nyo, di ba?
Dati, siga ka sa pamilya nyo, biglang ikaw na yung kinamumuhian. At ayaw nyo maramdaman yon, di ba? Sa bawat pangyayaring at pagkakamaling ginagawa nyo. Kaya I think, Mister Chair, I just mentioned that because it's very important to really note that uh, education is really a very essential tool in any operations, di ba?
Yeah. You're right.
And uh, I think uh, yun lang yung gusto ko talaga i-manifest. Kaya ako tinanong talaga kasi it will be helpful for the next hearing also.
Thank you. Yeah, thank you so much, uh, Congressman Brian Yamsuan. Ano? Uh, I, I will tell you a story <laughs> briefly. Tapos na po tayo dun sa San Pedro case. Um, the very essence of the hearing that is being conducted by the uh, by this uh, committee is precisely to to aid our uh, members to legislate ano uh, fruitful uh, uh, bills, no? And um, gusto namin paalam sa inyo that because of these um, hearings, meron kaming uh, nakasuhan si Major uh, Porcincula, no? If I'm right, ano? Uh, siya po napatanggal natin, natin sa serbisyo and it was proven, no? And na ngayon meron pa siyang kinakaharap na criminal case. Now, uh, incidentally, meron din po tayong mga imbestigahan. And one of the investigation that we conducted, yung tungkol po doon sa case ng uh, illegal uh, possession of firearms as well, doon po naman sa Calamba City, C I D G. Pero sila po, umamin sila sa kanilang kasalanan. Inamin po nila sa akin. And that's the reason why we never pursue the criminal case. Administratively, hindi nila na-pursue. Because admitted, admittedly, nagkaroon sila ng pagkukulang sa kanilang P O P operation. And that's what we're trying to imply in this committee. Hindi po perpekto yung ating organisasyon. Nagkakaroon po tayo ng mga pagkakamali. Nagkakaroon po tayo ng mga, ng, ng mga failure or gaps doon sa ating P O P. Kung titingnan niyo yung inyong ano, yung revise ninyong uh, police uh, uh, ano yan, uh, operational uh, procedure, three hundred twenty-one, three hundred twenty-one, twenty-five pages. Yung three hundred twenty-five pages na P O P nyo, dapat nasa puso at nasa isipan. Pero paano nyo gagawin? Ang dami-daming pages nun. And precisely, palagay ko, uh, I think, yung ating pong mga kapulisan, especially uh, yung ating mga, mga head of the different directorate, kailangan dito po tayo magsimula. Kung meron tayong Ten Commandments na nasa puso at isipan ng bawat isa, na, isa sa atin, nagkakaroon tayo ng deterrent na huwag natin gawin yung kasalanan sa sampung utos ng ano, ni Aba. Pero dito po, dapat ilagay sa isipan ng ating mga pulis yung pinakapuso ng inyong P O P para mag-guide po tayo. Unfortunately, tingin ko, wala eh. Sa takbo ng ating usapan kanina, lumalabas na talagang failure tayo doon sa P O P na ilagay sa ating isipan at puso. But again, I would like to remind yung ating mga kapulisan, hindi po namin kayo gustong idikdik dito o ilubog dito. You just have to be honest. Kung nagkamali kamali kayo, then, then we have to be reformed. Yun lamang po yun. Pero kung maninindigan kayo sa inyong kasinungalingan at hahayaan natin makulong ang mga taong walang pagkakasala, I'm telling you, hindi po namin kayo tatantanan. So now we will be proceeding.